At ito na nga, nandito tayo ngayon katabi ng Bright Suds Laundry, ang Calle Nueve Cafe and Milk Tea Bar ni Kuya Mon. Boss Kim! Boss Kim! Asan ka na? At ito na nga, nandito na nga tayo sa Calle, Calle Nueva. At ito, oh, hanap tayo ng mauupuan. Let's go. At ano kayang ma-order natin? At ito na nga ang kanilang menu dito. Isa nga po ma'am, Biscoff Bomb.
Anong size, sir?
Um, twenty-two ounce. So, ayan. Ay, meron pa pala sa likod. Yes, ma'am. Ma'am, andyan ba si Sir Kim?
Ay, kakalabas lang po kanina.
Ay, kakalabas lang po. Nako talaga si Sir Kim. Ito na nga sa Calle Nueva ang large na Biscoff latte nila. Tsaka, ay legs. Ayan. Ito, ito, ito. Hello! Elevating natural. Ito naman sea salt. So, yan lang. Dito to sa may bandang Mandaluyong. Ma'am, ano po at ulit address nito?
Parang agad na to, eh. Hindi ako taga rito eh. <laughs> Taga-addition is ako eh.
<laughs> Addition Hills pala ito si ma'am. Basta nueve de Pebrero daw, guys. So, tara. Kape. At ito na nga, dumating na si Kimmy Boy. Uy! Ayun o, yun o, yun o. Yun, Mazal. Ay, grabe yun, grabe. Let's go.